Ang timaling yan, mukhang may lakad. Ay, isabay na natin. <laughs> Ayan. Pasan kaya yan? Pasan kaya? <laughs> Pasan ka ga? Pasan ka?
Wala, kararating ko lang. Magpapaksya na kami ng sayaw.
Ah, pala naman eh.
Wow! Sayaw ng?
<laughs> Cha-cha.
Sayaw ng elders?
Sayaw na yung mga ano, yung mga senior.
Sayaw ng seniors?
Oo. Galing ako sa kay Bunini eh. Kakoy, ba't daw ikay hindi na dating? Eh, ikaw daw naman ay naanuhan baga.
Hindi.
Ah, hindi ka nabalitaan?
Wala naman yun. Ang sinasabi. Ay, yung sa senior ko nga pala, baka may mga blessing na ibibigay pag Christmas, ano?
Kaya nga.
So, dadalhin ko yung ano ko sa kailan ka? Sa Wednesday.
Baka ang gatas.
Sa Wednesday.
Linggo, ah, ano, ah, ah, otso ang sa ang program, ang party. Tapos one fifty ang gift na dadalhin. Tapos bring your own kakainin.
Ay, kahit hindi ako man sa party, kaya makatanggap ako, halimbawa may bibigay na pera, may mga binibigay pa kang pera? Sa mga elders? Sa mga seniors?
Ay, pagka ganyang bagong sali, hindi ko alam kung right away ay ano na.
Ah, pero kayo nakakatanggap na kayo?
Malalaman natin. Ma- uh, ay ako naman.
Ay, namigay si Mal- Mayor Malo, anak, nabigyan ka? Bakit?
Kailan namigay?
Wala parang gayon kasi ano yun?
Ang iniintay ko yung katulad namin na matagal ng senior na hindi pa nakakatanggap ng social pension, ay may two K daw kaming maka- matatanggap.
Ah, oh.
And then, ta- pagkatapos ng two K, every month, sa halip na yung one K na katulad ng iba ay five hundred lang.
Oh, yun na nga eh. Hmm. Ayan.
Kaya lugi kami.
Confident na confident ang kapatid ko sa camera, ano? Kita niyo naman, kamukhang kamukha si Duby.
Oo.
<laughs> Dancer yan.
Gano'n yung problema.
Walang kwarta sa bulsa, pero ano, babainte, pero tunay ang sayaw niyan.
Mm.
Sayang oh.
Ah, parinig at maabutan.
Ay! <laughs>
<laughs>
Ang senior I D mo?
Ang senior I D ko.
Mo?
Oh, nasa akin.
Oo.
Hirap ng vlogger.
Pero yung papel, yung, yung, yung papel mong yon, yung paper na sabi ni Alan Perlay, dalhin mo doon sa kanya, na eh, nadala mo sa kanya.
Mapalit-palit ang camera. Ah, hindi pa, hindi pa. So, dadalhin natin sa Merkules. Oo.
Ah, kailan bukas?
Merkules, ikangal po yung Merkules ng sila, oh.
Sa Merkules na lang.
Bahala na. Sige, ate.
Hmm.
Oh, sige.
Okay, bahala na kayo.
Thanks.
Kuya Ruben, may patuka pa. Okay, may patuka pa lang. Sa isang araw ulit, ano, bibili tayo. Okay, bye. Abot-abot ng pakonti-konti sa mga kapatid. Eh, ilan pwedeng itulong eh. Umalagay mahal mong eh, mga kapatid. Ayan, sa isang araw pumunta tayo ng Batangas. Ituloy na kayo natin. Para madali mga ma'am, mabubulok yung ibang mga pasalubong eh. Baka ma-expire. Ano?
Hindi mo na-expire ang...
Chocolate, ano sa bagay?
Oo.
twenty twenty-five pa eh. Sa pag-isipan po natin yan kung papabatanggas ba kami para ma... maibigay sa mga kapatid ko ilang pasalubong or ano baga.
Oo.
Kasi ang sama ng panahon lagi, baka kami makulong.
Abutin ng bagyo, no?
May, may po mga bakit masasamang panahon, eh kami nalibar ang dagat. Eh kung wala ba ang dagat, hindi kayo madaling bumiyahe. <laughs> Okay. Sabay na tayo ng solar. Baka may hahabol pa. Padilim na ng padilim. Naulan na naman. Ano bang issue niyan? Yung solar na binili natin.
Yung nabili kasi natin pang indoor, na-charge siya. Tapos hindi ang ang yung sa ano kasi, yung pang outdoor na solar, nag-automatic yun pagdating ng hapon, nasindi na kanya.
Oh.
Itong atin ang nabili ay hindi.
So yan ay... Sa isang araw po, matagal ko na sinabi yan last year pa. Pupunta tayo dyan, mag-i-interview tayo kasi yan po, yung simbahang yan, dyan po nangyari yung na kay M J S na meron mong tumunog na kampana na wala naman nagpapatunog. So malalaman natin baka meron tayong mga ilang makakausap diyan. And at the same time, dyan po pumasok si Charo Santos, Holy Infant Academy yung building na nasa loob. Si Charo Santos po ng A B S C B N, Concho, ay valedictorian dyan noong nineteen seventy-one, diba? So, magandang topic yan.
Lingerie, patuloy po ng isa sa counter six. Thank you.
Asa na kayo?
Ay, ay, din.
Are, oo. So kaya hindi natin nakita kanina.
Pare, pang outdoor. Oh.
Ayun, okay. So ito. Paano mo nalaman? Saan nakalagay?
Ayun eh, merong nakahiwalay na ano.
Ah, ah, ayun. Doon pala malalaman na kahiwalay.
Oh, nakahiwalay ito.
Okay. Ayan, okay.
Bilad sa araw.
Ayan. Eh, mismo nakalagay, oh. Ibibilad sa araw. <laughs> Ayan na. Okay. Ayos. Charang, ang dami nang dumating. One, two, three, four, five, lima na. May mga idea na ako tungkol sa mga ito at kung saan ang galing, pero hintayin natin si Dexter para ma-unbox natin lahat ng mga ito. Kaya, huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Siyempre, may kasampang isa. Ito yung ating gamot. Charang! Bubuksan na rin natin. <laughs> And may extra ba? <laughs> Papunta po tayo ng ospital ngayon. Tayo po ay nakaschedule para sa uh, fibroscan para po ma- madetermina kung anong eksaktong lagay ng aking atay ngayon. Wala man tayong nararamdaman mga ano, mga pain, pero minsan masasakit ang mga katawan. Minsan naghahanap ako ng mama, mamasahe. Baka kung may mga connection. Pero yung pong fibroscan, matagal na sinabi ng doc sa atin, siguro mga two months ago pa. Two months ago na. So kailangan madaanan na natin para hindi tayo masyado nag-aalala. Ayun.
So, pray, pray for me na sana ay okay lang, na sana ay maganda yung resulta. So, pupunta pa tayo ng Fibroscan. Charang, so ito na pong binili namin. Sabi ni Dexter, yan daw talaga eh.
Oh, pang outdoor na ito.
Ang outdoor na raw eh.
Siguradong pang outdoor na yan.
Ha? <laughs> Johnny, Johnny Depp?
Yan, Johnny Depp.
Kasi Johnny Depp, ikaw nga. <laughs> Ah, dili. Kay Johnny Depp na Johnny Depp eh.
Oh, Johnny Depp. Kaya yung panglabas na sinasabi, may wear daw. Oh. Ito na yun.
Ayun, okay. At yung isa rin panel. May sinasabi silang panel. Yan ang panel.
Ito ang panel, oh, solar panel.
Okay. So, yan ang panel.
Oh, ari ang ilaw na.
Ayos. So, habang kinakabit niya ay magkwento muna tayo sa baba kung bakit baga.
Ngayon, ito muna kayo.
Para saan baga yung mga fiber fibers ganit kung ano-ano pa.
Johnny Depp eh.
Johnny Depp na Johnny Depp ka dyan eh. <laughs> Johnny Depp!
Johnny Depp.
<laughs> Okay. And, nakapagod. Correct. Ay, masakit yung kanina eh. Masakit yung turok ko kanina. Paiba-iba sila. Depende nga siguro sa ano. May ano ba? May galing-galing. Galing na natuturok. Mga ganun. Kasi yung iba halos wala kang maramdaman. Itong isa. O baka naman ka ako sa sa tao rin na nilalagyan. Baka hindi makita yung ugat or something. Alam niyo kung bakit ako itong magpa-M R I. Pero kailangan, kailangan natin kasi lumalakas na siya. Kailangan ko dumaan ng M R I. Kung bakit takot ako sa mga swero-swero ngayon is because ang nahihirapan silang ano, nahihirapan silang kumuha ng ugat dito. So talagang grabe yung naranasan ko sa Batangas. So nagpa-M R I tayo bago ako operahan. Yun. Hindi ko alam, ang dami naman mga ugat oh. So hindi ko alam kung ano pang hinahanap na. May sinabi sila na hindi raw diretso, dapat daw diretso, mga ganun. Ibig sabihin, nawawala siya. Uy, kita ko naman ngayon eh. Oh. Ewan ko.
Ewan ko kung ano yung kung ba't nahihirapan sila. Ang haba na naman ng kuko natin. Ayan, hindi na tayo. Ayan. So, sa mga bago nating followers, tayo po ay masakit sa atay. Ang ating pong sakit ay hindi na mawawala. Yun ang pinakamasaklap. Pero smile lang tayo kasi nandiyan na yan. Nandiyan na yan. Meron po tayong H B V. Social, di ba? Social pakinggan. H B V. So, meron tayong hepatitis B na hindi contagious. Posible lang itong mawa kapag dugo sa dugo ang labanan. And ayan, I think uh, safe, unsafe sex, yung mga kissing, hugging, pagkain, utensils. Marami na tayong mga doktor na napagtanungan, mga espesyalista at mga dati na rin mga pasyente na hindi talaga. So, maganda pa rin yung sterilize siyempre yung mga gamit natin, pero basically yung ginamit sa pagkain tayo, sinubo no or something lang ganun. So, huwag niyo akong layuan. <laughs> Ayos ka lang ba dyan? Ayos lang daw. Naghahanap tayo ng lalagyan. Bait ni Dexter na. Matagal na natin kaibigan yan. Ah. So, kinuha tayo ng apat. Kinuha tayo ng dugo para sa apat na test. Eto. Dumaan din tayo ng S S S. Ayan. Dumaan tayo ng S S S kasi na-delay tayo ng... Nagpadala ko kay Ira, pero yung binayaran ko yung October, November. And then, expected ko three thousand, pero five thousand daw. Ang hirap makipagtanungan sa ganun kasi dito sa Pilipinas minsan, alam mo yun, hindi ba ka very welcoming? Walang, walang warmth. Walang init ang pagtanggap. ninety percent. Ang binayaran natin sa blood test ay... Nasaan na yan? Ayan. Sa halip na three plus, ay di two eight lang. At ang atin naman sa FibroScan ay... Kan binayaran natin? Ayan, three five. four thousand daw plus kasi. So, naka-discount tayo ng kulang-kulang one thousand. Malalaman natin ng results uh, bukas. So, nag, uh, sa isang araw pala, nagpa-ano na tayo. Nagpa-ano na tayo kay Ira. Nagpa-schedule ng check-up sa ating doktor. And then may nakasalubong ako. Kaklase ko nung high school. Meron daw siyang Ano? Ano nga yun? Ano nga yun sa bayag?
Ha?
Ano nga yung sinabi kanina sa bayag daw?
Prostate?
Yun.
Prostate cancer?
<laughs> Prostate. Sa bayag ka dyan. Ayun. So sabi ko, ah, ganun. Kaya yung syonggel ko rin minsan sumasakit. May kirot na konti yung kanan, mga ganun-ganun.
Kaya talaga pag nagiging senior, ano, marami na sa sakit.
Lat, lat. Oo, pag, pag, pag na-senior daw, marami nararamdaman sakit. <laughs>
Lalabas ano?
Pero wala pa naman mga lamang pangaplas yung bag ko, ano yun pa rin. <laughs>
Kaya yung mga senior, may ano eh, mga panghilot.
Hala, tumigil ka muna dyan. <laughs> Nangasar ka eh. So yun. So, ikaw ba ikaw ano? Ilang beses ka umihi ng, sa gabi? Sabi ko, mga four or five. Kasi alauna, alas dos na ako natutulog eh. Ayun. So sabi niya, ah, prostate yan. Sa alam mo kasi nung, nung ano, may libreng pa prostate check-up. So parang dudukot yung puwet mo or something. Parang ganun. Hindi ko natanda kung may ganun ba. Sino sa inyo ang nakapagpaano na? Sana ganun parang may dinuhot yung puwet ko. <laughs> Parang, ah. <laughs> Parang, ah. Yun. Mga twenty-five years ago. And then, so, so parang naging feeling ko, eh, safe ako sa ganyan kasi na-check up na ako nung ganun-ganun. May nagkasabi naman sa akin na forty lang and above. May nagkasabi naman na forty and pataas, yun talaga tinatarget ng ganyang sakit. So, iwas-iwas tayo. And sabi niya, magpa-consult na raw ako doon. Sabi ko, meron pa akong blood test. And then, kung ano-ano pa na nauna. Sabi, sayang ingat kasi isa lang yung taong nandun, isa lang yung, yung, yung pasyente. Sabi ko, sasunod na lang. So, itatry natin makonsider yan nang pa-check tayo ng prostate. Ayun, so malalaman po natin resulta. Sana naman ay maging maayos ang ating results. Hindi mamadilaw ang ating mata. Ayan. Minsan dito nakikita raw. Doon. Konti. Ano kasi may clear, may clearing power ito eh. Camera ko eh. Kaya napapansin niya minsan maano. Mas maganda yung shot ko rito kaysa sa personal. Kaya wala tayong magugulat sa personal. Mas maganda yung kutis natin dito. So, babalitaan ko kayo, i-update ko kayo. Siyempre, lagi-lagi kasi alam ko marami sa inyong concerned sa aking health condition. Yan. Asan ka na? Huy.
Ayan.
<laughs> Wala.
Nakatama sa groto mo.
Si Batman, okay.
Saka nasa loob ng ito, hindi makukuha.
Ah. Teka, ligo lang ako.
Sige.
Okay, tahimik na siya. Mukhang okay na. Phone ang aking ginamit at phone ang aking ginamit.
Ha?
Wala na yata ang battery ng aking camera. Oh, kumusta na, Johnny Depp?
Eh, maganda na bilhin natin charging siya tsaka meron siyang auto. Auto, manual.
Ayos. Tapos, ah, ari na.
Ganun mo, eh, nagcha-charge siya, oh. Eh, nagbiblink ng ilaw yun, oh.
Ayan.
Magandang tayo ng solar panel. Pagsikat tsaka paglubog, nasisikatan siya.
Nasa ayun. Ay, paano ko nakato? Ah, dito na.
Ah, tumutungo ka dyan.
Ah, galing din nga naman ito.
Ah.
Kasi ah, ayos yan.
Nakatali yan sa likod.
Okay.
Okay.
Thank you, Johnny Depp.
Sige.
Ano masasabi? Pucha na talaga naman. <laughs> Kiano. <laughs> Ayos.
Piano.
Kiano, Kiano. Testing.
Testing nga. Oh. Wow.
Wow. Okay. Isa pa. Yes!